Viva la Virgen! Kapayapaan po sa ating mga kamanlalakbay. Welcome po muli sa isa pong episode po natin ng Pueblo Amante de Maria. Kasama niyo po ako at syempre po wala pong iba kundi ang isa po ating field correspondent po, si Doktora Rita Cucio. Viva la Virgen po, Doktor Rita.
Viva la Virgen! Kapayapaan po sa inyo, Brother Ivan. Kapayapaan po sa inyo, mga kamanlalakbay, no? Uh, pagtsatsagaan nila tayong dalawa, Brother Ivan, no? Pero garantisado naman po na magiging mabunga at makabuluhan ang ating talakayan. At ngayon ay mapalad tayo, no? Kasi kasama natin ngayon yung isa sa at na isang lay sharer, no? Uh, siya ang kasalukuyang uh, pinuno or head ng uh, Baybay Tourism and Investment Promotion Office. At siya po ay walang iba kundi si Sister Josefina K. Granada Gutierrez. Viva la Virgen, Sister Josie.
Viva la Virgen! Kapayapaan po para sa lahat, sa ating mga kamanlalakbay. Uh, Viva la Virgen.
Ayan.
It's really a blessing to be part of this uh, segment.
Ayan. Amen. Ayan. Sister, uh, gusto po naming malaman, no, kung paano po ba nagsimula or paano niyo po uh, pinapakita yung inyong pagdedebosyon po sa Birhen po ng Lintaon Peak.
Uh, yeah, um, I was with my boss, uh, itong buong family, the Kari family. I'm working with them for the last twenty-five years. And before pa, I was with them since nineteen ninety-eight. Parang napag-usapan na talaga niya na he wanted to put a chapel on top of Lintaon Peak. And then prior to that, we, we were just thinking na parang, uh, honestly, parang hindi ko ini-imagine that it can come true, no, to be honest. But every first Saturday of every year since that, um, nineteen, I think two thousand, we started the two thousand, uh, yung two thousand Hail Mary na Rosary.
Mm. Mm.
So siya, siya palagi yung host. Every first Saturday of every year. Walang, walang ano yan, walang, we don't skip at all at the, at the, in every year.
Mm.
First Saturday talaga yan. So siya yung pinaka-start of the year. And of course, there, na-strengthen ko yung, uh, devotion ko because when I was naman in high, high school, I was already with a, with a Catholic, uh, Women's League, and I was, uh, raised in, in I was, my parents brought me to a Catholic school.
ng F C I C, so things like that.
Mm-hmm.
So it's not new to me. Pero sa kanila ko po talaga na-strengthen kasi lalo na po nung before pandemic na natayo yung shrine na pag-umpisahan. But you know, what's the best there is that even in the middle of the pandemic, hindi po nag-stop yung, hindi nag-stop.
Mm-hmm.
And then there come there comes a time that we need to connect with the with the Diocese of Maasin. Kasi po ang sabi ng mayor ko, at the time he was congressman, ang sabi po niya, ah, mayor ako, leader ako, but we don't know how to manage a, a chapel. So, ang plano niya talaga is itayo, i-turn over sa Diocese of Maasin.
Mm-hmm.
Then Father Vincent came in kasi <laughs> parang gusto nila i-come to straight talaga na yung pag-usapan. If, what are you expecting in return if you're going to turn over the chapel?
Mm-hmm.
Sabi ni Mayor Boying, Mayor Jose Carlos Cari, na yung eight lang na mass every, every month,
Mm-hmm.
na wa-, dapat talaga susundin siya at saka dapat po Immaculate Conception yung patroness in that ano. Yun lang talagang hinihingi niya.
Mm-hmm.
Then, uh, the diocese asked, is there anything else that you're asking in return?
Mm-hmm.
Wala. Yun lang. And then the rest of that, tinurn over talaga namin.
Mm-hmm.
And then, nagulat na lang siya.
Mm-hmm.
He was really, uh, <laughs> crying secretly. Hindi na secret. Nasabi ko na. Kasi na-overwhelm siya na from the thought of, of getting, making a, building a chapel for everyone, na nagiging blessing pa siya kasi nagiging shrine.
Mm-hmm.
And then Father Von came, came, came.
Mm-hmm.
So mas lalo pang na-strengthen kami. So parang iba talaga ang feeling doon. Lalo na kami din sa tourism, uh, being the number one, uh, sa, uh, destination in terms of pilgrim in the region, because, uh, the shrine located now is very close to another pilgrim site, the Saint Anthony.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The, uh, parang perfect talaga po yung pagtahi namin in terms of promoting and tourism for pilgrim. Kasi galing ka ng Saint Anthony, you go up to Mama Mary.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dalawa lang yung ano niya, pati yung seventy-five feet tall from base to the crown na image po ng, ng Mama Mary.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi sa unahan po ng shrine, meron pang isang image.
Mm-hmm.
So, it all started with that. And magagalit siya pag kunyari, <laughs> kung merong hindi mag-alala. Uh, and he is really committed. Uh, And he doesn't want all the, the, you know, the recognition. Walang ganun na po talaga. Sabi niya, sila na po sa diocese because we don't know how to manage, uh, that.
Mm, mm. Mm. Ang ganda po nung story ng devotion nyo, sis, no? Kasi parang nandun yung seeds, tapos parang you're saying na we also have to choose yung environment natin, di ba? Kasi yung environment natin, siya yung nagno-nurture din ng devotion. So, because you were su- surrounded by people who are devotees, no? Na- na-ignite ulit yung devotion na yon. So, opo.
And I, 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 I sis, sorry to, to, to ano ha, kasi na, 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 I don't want to miss this. Iba talaga yung location site ng chapel.
Mm-hmm.
And at that time, yung mayor namin was another mayor.
Mm-hmm.
When he found out na yung area supposedly na paglalagyan, syempre parang nagtampo siya. Tsaka sabay, parang natam-, nagtampo na medyo nagagalit na bakit kayo naglagay dyan, na I was supposed to put a chapel. So there came a, uh, somewhere, somewhere na nearby barangay ng location na yan, nagbenta ng lupa sa Lintaon. Ang sabi niya, ah, ano bang gagawin mo pala sa lupa po, Mayor siya, gawin ko kasing chapel.
Mm-hmm.
Alam mo yung sagot ng matanda na nagbenta, ang sabi niya, chapel? Chapel mani dati, chapel po ito noon, nung, nung panahon ng yung kwento ko actually ni, ni ano. So parang si sir, si sir talaga parang nag-goosebumps siya na kaya pala ayaw niya doon sa gusto niya because she wants to return to where it was really.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, kasi tinanong ni Mayor, ano yung patron doon?
Yes. Yes. Sacred ground.
Oo, ano naman yung patron saint doon? Sabi niya, Immaculada Concepcion, sir.
Mm-mm.
So doon na si sir parang teary because nagalit talaga siya.
Mm-hmm.
Nagalit siya sa akin, nagalit siya sa planning officer, nagalit siya sa mayor na bakit ginalaw yung plano na yon because that site talaga where he wanted it was really
Mm-hmm.
overlooking the whole ano. But eventually, na-realize niya that it was still the will of the of Mama Mary na gusto niya doon.
Mm-mm.
Gusto niya doon.
Beautiful. Ang beautiful ng story, no? Talagang sacred ground yung hinahanap ni Mama Mary. So sis, ah, para po sa inyo, ano po yung role, no? Kasi nag- na-nurture nyo na po yung devotion nyo sa Birhen ng Lintaon Peak. So ano po yung role na ginagampanan para sa inyo ni Mama Mary?
Takot, hindi naman na, siguro it's the love and the respect na parang if you, you miss, katulad nito, I would, I cannot define what role to be exact, but ang feeling ko lang na this, these things I shouldn't miss.
Mm-hmm.
Kasi, uh, I I was attending the last time we were supposed to have this, uh, I was in Cebu with my daughter uh, kasi nag-graduate siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And you know how I felt? I really felt that Mama Mary wants me here kasi hindi naman natin alam na na-postpone pala siya.
Mm-hmm.
And here I am today.
Mm.
Kahit po nasa meeting ako sa loob, nagkatayo po ako dito ngayon sa labas ng, ng cafe because I really felt takot ako baka magtampo siya.
<laughs> Yeah. Mm-hmm.
So I would say that uh, siya talaga yung nag-i-intercede for me.
Mm-hmm.
My daughter is cum laude.
Yes.
<laughs> And, and kahapon, andun kami kahapon sa Triduum Mass with my daughter, nagpapasalamat kami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I really didn't know na it's gonna be today, and yet I'm here.
Mm.
So for me, guided po ako sa lahat ng ginagawa ko ng buhay ko. I cannot be who I am today if if wala.
Amen. Yes. Very powerful guide po si Mama Mary, no? Ah, talagang ina-assure kayo ng kanyang constant presence. So, sis-, Sister, Sister Josie, meron po ba kayong, ah, parang very memorable na experience, no, na pwede niyong i-share sa amin na sa tingin niyo po ay resulta ng inyong pagdedebosyon sa dambana po ng Birhen ng Lintaon Peak?
Ah, wala po akong event na pinapalpak niya.
Mm-hmm.
Kasi, um, wala po akong event and naging routine ko na po na magpapadala ako ng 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 uh, tray or thirteen pieces of eggs sa Franciscan Sisters.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then Franciscan Sisters are very, very much ano talaga yan. Uh, laki, lumaki ako doon sa Catholic school na yan. And it's always there na we are asking Mama Mary to pray for us.
Mm-hmm.
Kasi if, if for me kasi pag kahit gaano pa ka katindi ng organizing mo, gaano pa yung experience mo, it's still nothing if you don't seek her guidance.
Mm-hmm.
And of course, yun talaga kasi katulad ngayon, sabi ko bago tayo nag-uusap kasi nasa labas ako, hindi ako makakonect ng net, bigla na lang ako nakakonect.
Mm-hmm.
And then I said na, let my words be your words.
Mm-hmm.
Kasi hindi naman ako expert.
Mm-hmm.
I need, I'm really not a, you know, Father Von hardly see me even on Sundays in the shrine.
Mm-hmm.
Oh, but uh, it's the love of Mama Mary na nakita ko kahit yung mga anak ko, I have five kids and they are growing good, decent, and wala akong problema even when it comes to education.
Yes. Mm-hmm.
Even those years when there was a time that I was a single mom of three and I was remarried.
Mm-hmm.
And masaya ako kasi my husband now, uh, ganun din yung, yung devotion niya. Parang natatakot din siya na pag hindi kami, may, may gagawin ako, tas nag-promise ako, then I, we will not do it.
Mm-hmm.
Parang we really feel guilty.
Parang we, we, we don't want to face any consequence that you promised you, you won't do it.
Mhm. Mm. Mm. Amen. So nakikita po natin, no, na talagang we are really we are really inspired, no, to follow, no, the ways of Mama Mary. So parang lagi siyang guide, no, talagang uh, nalalapitan, no. Uh, she keeps on interceding for us and we feel that she's always there, no, guiding us towards the right path. So I think yung kung sinasabi ninyo na takot, no, is actually a holy kind of fear na alam niyo yon, yung ayaw nating magkamali kasi alam nating it does not please the Lord, di ba?
Yes.
And we want to follow the example of Our Lady.
Yes.
So thank you very much po, Sister Josie. It's such a it's such a privilege to be able to interview you po. Thank you very much po for your sharing.
Yes po, Tita po.
Viva la Virgen, Sister Josie.
Viva la Virgen.
Viva la Virgen po! Salamat po, Doctor Rita and, uh, Ma'am Josie po. So napakaganda po nung naging kwento po nila, lalo po mas lumalim pa po yung ating kaalaman, lalo na po doon sa kung paano po nagsimula po itong devotion po na ito sa Birhen po ng Visitation, Immaculate Conception dyan po sa Lintaon Peak. Ano? Ah, muli tuloy, tuloy po tayo sa ating kwentuhan, no, Father Von. So, um, meron po ba kayong napapansin po dyan na parang mga natatanging tradisyon or pious practices na parang very unique na ginagawa po ng mga taga-baybay po sa pagpunta po nila dyan sa Lintaon Peak?
Well, actually po, ah, ang na-observe ko lang is yung usual na tradition po natin is yung pagdadasal talaga ng rosaryo, no? And then nagbe-bring sila ng candles, nag, ah, nagla-light sila ng candle, tapos after that, nagpapasok uh, nila sa sa loob ng shrine natin at nagdadasal na sila ng rosary. At every before the mass, bago tayo mag-umpisa ng misa, nagro-rosaryo po. Y- yun ang pun- pinaka nakikita kong tanging laging ginagawa nila dito sa ating shrine.
Mm-hmm. Pero maano po natin talagang nandun po yung consistency, no? Kumbaga parang, ah, ako kasi personally, napunta na po ako ng Lintaon Peak.
Yes, yes.
Um, actually, naging feature po siya na isa po dun sa aking mga ginagawa na video reels, yung Peregrino Reels. At, ah, ah, naalala ko yung pagpunta namin doon, hindi talaga siya madaling puntahan. Nasa tuktok talaga siya.
<laughs>
Tapos kapag tinignan mo yung, ano, it's really overlooking the whole city. So parang yung naisip ko lang na bumabiyahe yung mga tao papunta doon. Actually, wala pa nga pong biyahe, diba? Iba nga po naglalakad pa, Father, no? To reach, just to reach the shrine there, talagang sabi ko, ah, ano to, ibang effort ito sa part po ng mga taga-baybay.
Naglalakad, oo.
Opo, no? Ma'am Doktor Rita, baka may tanong po kayo kay Father.
Ah, nag- nag-agree ako dyan, Brother Ivan, no, na yung actual na paglalakad pa lang, di ba, it is already part of the devotion.
Totoo.
Hindi hindi madaling umakyat ng bundok, di ba? Pero bakit mo gagawin yon?
Hmm.
Kasi naniniwala ka, no? Gusto mong ipakita na, nag, na namamanata, nagde-devotion tayo sa mahal na ina. So, uh, Father, interested lang din po akong malaman na meron po bang mga organizations, mga samahan po na tumutulong po sa inyo para po sa pagpapalagana po ng, ng uh, devotion po sa ating Visitation of Mary sa Lintaon Peak. Uh, at kung meron po, ano-ano po yung mga naging hakbang upang uh, lalo pa pong maipalaganap itong devotion na ito sa iba't ibang uh, dako ng diocese, no, at ng lalawigan at kahit po ng buong Pilipinas?
So as of now po, bale ganito po yan kasi kakaumpisa lang din natin. In fact, ngayong May thirty-one, yung third year anniversary po namin ito sa ating shrine. So mag-uumpisa pa lang po akong gumaw-, gu-, gu-, gagawa ng grupo ngayon. Pero as of now, meron pong family mismo, family group of family lang po muna, nag-iumpisa sila.
Mm-hmm.
Yung taga-Lintaon lang po mismo, yung mga devotee na nakilala ko na sila, naging kaibigan ko na din. Tapos ini-encourage ko na ang gagawin natin na devotion is yung lalo pa nating siguro gawin natin everyday yung rosary na every six P M tapos by family.
Mm-hmm.
So ito yung grupo na ginagawa ko at siguro later on, uh, magtuturo din ako sa kanila ng regarding sa Marian consecration, kung paano i-consecrate talaga nila yung buhay nila kay Mama Mary.
Mm-hmm.
So yun lang po muna ang sa ngayon na nakikita ko. At same time, ang may project din po kami ngayon which is now ongoing na rin po, uh, itong retreat center. Yun ang ano din ni Bishop Cantillas, ang bishop po namin dito sa Maasin, na maging retreat center din po yan sa lahat ng kung sino may gustong o grupo o kahit isang tao lang na mag, mag gusto niya mag-spend of life of silence, interiority, yon ganon.
Mm-hmm.
Yun ang yun ang parang prospect ko dito sa ano eh, kasi yun nga, tulad ng sinasabi niyo, aakyat ka sa bundok, di para kanta lang yung sa uh, going to Ascent of Mount Carmel, no, yung parang Conception of the Cross, no, parang doon doon mo ma-experience yung mas internalized, mas paano ma, pala, mas lalo pang mas profound yung devotion mo sa ating mahal na ina at yung love mo sa ating Panginoon.
Mm-hmm. Wow. <laughs> Mm. Mm. Yes.
So yun lang po ang medyo nag-uumpisa pa lang po kami.
Mm.
Yun po talaga. Mm-hmm.
Amen, no? Parang Carmelite yata ang spirituality ni Father kasi yung mga terminologies niya, no? Interiority, mga ganyan. <laughs> Sige, okay,
Amen.
Well, actually, I'm a Franciscan po.
Brother Ivan. Pero
Franciscan po.
Ayun, Franciscan po sila.
Franciscan, no? Pero parang, uh, pero ano eh, no? Yung, sabagay, yun yung language ng spirituality, di ba?
Oo.
Na it cuts
Yes, yes po.
Na na nakalimutan ko nga yung ano, ano yung pangalan po ng congregation niyo ulit, Father?
across, di ba? <laughs>
Francis
Uh, actually, association po kami, uh, Sons of the Immaculate and of Saint Francis po, no?
Ayun.
Hmm.
Dito sa, dito sa, uh, Kaya nga yung more on devotion to Mary at saka yun nga din ang am- aming Seraphic Father Saint, si Saint Francis din po, he loves uh, yung silence.
Oo. Mm.
Oo.
Yun nga eh, meron po siyang time na tatlong beses siyang mag uh, mag-spend ng parang Lenten season kasi may may in honor sa birth ni Jesus, in honor sa feast ni Saint Michael, at saka yung sa sa suffering and passion and death of our Lord.
Yes, yes. Mm. Mhm. Mm.
So yun, yung
Mm.
Opo.
silence, yung yung devotion kasi mas deeper, the more deeper you are into you live, so pati yung buhay mo ay gaganda din, no?
Yes, yes.
Yun nga sabi ni Saint Paul, di ba, in Romans chapter eight, sabi pa nga niya, kung ano yung itinatanim mo, kung puro uh, panlaman, of course, panglaman din yung bunga niyan.
Mhm. An yes.
Pero kung more on spiritual life, then virtues, yung mga magagandang ugali, mga kabanalan din ang bunga niyan.
Mm. Mm.
Yun.
Ang ang ganda brother 'no?
Ayun nga po.
<chuckles> Oo.
At sabi niyo nga po, Father, yung Virtues of Mary, mahalaga po yan, 'no. So siguro bilang panghuling tanong po natin sa episode na ito, no. So bilang deboto po ng mga mahal na birhen, ng mahal na birhen, paano po natin ninyo dyan sa shrine ay papakita po yung devotion na ito na makakatulong po siya lalo na po sa mga kabataan po?
Yan. Um, ang pinak, I think one of the best is ito talagang tinatawag natin na consecration to the Blessed Virgin Mary, no? Itong pa, we need to let her be known sa lahat, no? Na yun nga, kasi yung iba nagsasabi, di ba, lalo na yung mga kapatid natin na hindi sa ating pananampalataya, bakit kayo lagi si Maria, ganito, ganyan. No, well, uh, well, it's He himself, our Lord, no? Si Jesus mismo nagsasabi, di ba? Nung uh, namatay siya sa krus, sabi niya, oh, babae, narito ang iyong anak. O oh, ikaw anak, narito ang, ang iyong ina. So, ibig sabihin, we are being entrusted in the hands of Our Lady. And I do believe ito po yung mas makakatulong na devotion, itong consecration. Kasi if you are a true devotee, ibibigay mo lahat.
Mm.
Yun naman ata ang turo ni Saint Thomas of Aquinas, I believe, no, sa kanyang teaching regarding sa devotion. Uh, true devotion is giving of oneself. At yun din ang uh, ang sinasabi ni Saint Louis Grignion de Montfort, no, yung total consecration, kung talagang buong-buo mo nang ibigay yung sarili mo, then through the hands of Our Lady, which is siya naman ang inintrust ng ating Panginoon, lalo ka pang ipalapit sa puso ng ating Panginoon. And I do believe that itong mga kabataan, kinakailangan nilang talagang makilala pang lalo ang ating mahal na ina. Kasi yun din ang sinasabi ko lagi eh. Kung gusto mong makilala si Jesus, sino ba ang mas nakilala, ang mas nakakilala sa ating Panginoon? Di ba ang kanyang ina?
Biruin mo yan, for thirty years. Walang nakasabi sinong, sinong nagturo kay Jesus maghugas ng plato, <laughs> sinong nagwawalis. Eh, lahat din, nandun si Jesus, nandun si Mama Mary, no? Eh siguro naman, kaya naman pala, itong si Saint Grignion de Montfort, itong mga santong, mga Marian, lalo na si Saint Maximilian Mary Kolbe, itong mga nitong mga santo, na mas malapit sila kay Maria sapagkat alam nila na through the hands of Our Lady, in her school, in the school of the Immaculate, mas matutunan nilang mahalin lalo ang Diyos. And yan ang and siguro umpisa namin na ituturo sa mga kabataan, because the more they, they will be close to Mary, the more they will be close to Jesus. Yan po.
Amen. Okay po, salamat po Father Von.
Amen.
Thank you so much po para po sa unang episode po na ito natin sa Visitation of the Virgin Mary Shrine. Ano po? At, uh, syempre po mga kamanlalakbay, ngayon po ay darat nandito na po tayo sa challenge para po sa episode na ito. So para po sa ating Do Whatever He Tells You, ngayon po ay June eighth. Uh, nataon nga po, saktong-sakto, pinagdiriwang po natin ang Immaculate Heart of Mary sa araw po na ito ng Sabado. So syempre po, bilang mga pamilya, bilang mga pamayanan, huwag po natin kalimutan sa araw po na ito na i-consecrate po ang ating, uh, sarili, ating pong, uh, mga kasama sa, uh, kalinis-linisang puso ng Mahal na Birheng Maria. So let us consecrate ourselves to the Blessed Virgin Mary, to her Immaculate Heart. At syempre po, ano po ba ang nangyayari, Doktor Rita, sa hindi gumagawa po ng ating challenge?
Papangit.
Ay, wag po.
<chuckles> Ayaw natin yan.
Alam po natin, walang, walang gusto po sa ating mga manlalakbay na pumangit, no?
<laughs>
So tayo po, gawin po natin ang ating challenge. So ngayon po, bilang panghuli po sa ating pong, uh, gawain po ngayong araw na ito, uh, Father, when we may we invite you to please give us a prayer, a final prayer and the blessing.
In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Heavenly Father, we give you thanks for the life that you have given us. And with the Blessed Virgin Mary, help us to be more closer to, to ever be closer to you, to love you more, and to be always united with you. This we ask through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Okay, Viva la Virgen!
Pero
Viva la
Maraming salamat
at maraming salamat po sa inyo.
Virgen!
po. Thank you so much.